Another day is another blessings, guys. Ayun. So today, guys, is nag-ano po ako, nag-ayos po ako ng box para doon po sa ating mga cups. Ayun. So iba-iba po yung cups natin. May Tuggers, may Brooklyn, may LA, may vintage po tayo dito, may Lakers, may Boss Pro Shop. Ayun, may mga sapatos din po tayo dyan, guys. Ayun, may mga Jordan 1, tapos G1, mga iba-ibang klase po na pangpormang sapatos po, guys, pang basketball G4, ayun, mga G4 po natin, Jordan 4. Ayun, so magaganda po yun, guys. Meron din tayong mga iba-ibang klaseng ano, may Wade, may ano din tayo, Luka Doncic, ayun. May Sabrina 2 din po tayo, guys. Ayan, kung mapapansin niyo, iba-ibang kulay, guys. Kaya kung maghahanap kayo, PM niyo lang po sa aking Facebook, ayun, Kuya Ray Bermachea po. Pwede niyo ko direct sa akin Messenger po. Ray Bermachea po. Ayan. And then follow my page and my YouTube channel, Pulubing Barbero TV, guys. Huwag niyo pong kalimutan. At yun lamang po. Sana po ay makakita po kayo ng gusto nyong pamorma dito, pangregalo, lahat po, guys. Siguradong mapapawaw sa wow ang quality po ng ating mga ano, gamit po dito, guys. Ayan po, yun po yung mga item po na meron po tayo available sa mga ganyang item, guys. Ayun, so kayo na po ang siyang bahalang mamili po, guys. Piliin niyo na po kung ano yung mas prefer ninyo na gustong suotin. Ayan po, yun po yung nilagay ko sa mga box, guys. Ayun. So, free na po yung box, guys. Meron na po kayo lagayan din, mga ano po, tapos paper bag, and then may free haircut na po kayo, guys. Ayan. So, nauutal na po ako yon. Pwede po siyang paglagyan ng mga gamit ninyo pag ano, yung box niya. Ayos.